Sa serye ng Hunter x Hunter, ang konsepto ng Nen ay isang sentral na aspeto ng mundo kung saan ang mga karakter ay nagmamanipula ng kanilang aura upang makagawa ng iba't ibang kakayahan. Ang black aura o itim na aura ay hindi direktang nabanggit sa serye, ngunit maaaring ito ay ipalagay na isang anyo ng aura na nagpapakita ng kadiliman o negatibong enerhiya. Narito ang isang teorya na maaaring magdugtong sa konsepto ng itim na aura ng mga Nen user at ang Dark Continent. Ang itim na aura ay maaaring magrepresenta ng matinding negatibong damdamin tulad ng poot, galit at kagustuhang magiganti. Ang ganitong uri ng aura ay maaaring magpalakas ng kapangyarihan ng Nen user ngunit sa isang madilim at mapanganib na paraan. Ang mga Nen user na may itim na aura ay maaaring magkaroon ng mas mataas na destructive power kumpara sa mga karaniwang Nen user. Pangalawa, ang espesyal na katangian. Ang itim na aura ay maaaring magkaroon ng espesyal na katangian na hindi nakikita sa ibang kulay ng aura tulad ng kakayahang magkurap o magmanipula ng ibang aura o kaya ay magdulot ng mas malaking pinsala. Ang itim na aura ay maaaring magsilbi ng isang uri ng poisonous Nen na may kakayahang magdulot ng sakit o pagkaparalisa sa mga kalaban. Pangatlo, ang simbolo ng kasamaan o kadiliman. Ang itim na aura ay maaaring simbolo ng kadiliman o kasamaan na sumasakop sa kaluluwa ng Nen user. Maaaring ito ang nagpapakita ng pagkakaroon ng malaking kasalanan o madilim na layunin sa buhay ng isang Nen user. Ano nga ba ang posibleng koneksyon nito sa Dark Continent? Una, ang pinagmulan ng negatibong enerhiya. Ang Dark Continent ay kilala sa pagiging misteryo at mapanganib na nagtataglay ng mga nilalang at puwersa na hindi pa lubos na nauunawaan. Maaaring ang itim na aura ay nagmula o naimpluwensya ng enerhiya mula sa Dark Continent. Ang Dark Continent ay maaaring pinagmumula ng Dark Aura o Cursed Aura na sumasalamin sa kadiliman ng lugar. Pangalawa, ang mga halimaw at lakas sa Dark Continent. Ang Dark Continent ay tahanan ng mga makapangyarihang halimaw at hindi pangkaraniwang fenomena. Posible na may mga nilalang doon na mayroong itim na aura at ang mga Nen user na, na naglakbay doon ay nagkakaroon ng kakayahang ito matapos makasalamuha ang mga ito. Halimbawa, may mga ancient entities o cursed spirits na naninirahan sa Dark Continent na nagbibigay ng itim na aura sa mga makakapagbigay alam sa kanila. Pangatlo, ang potensyal na pagpapaunlad ng kakayahan. Ang pagpunta sa Dark Continent ay maaaring magbukas ng bagong potensyal sa mga Nen user na nagbibigay sa kanila ng access sa mga bagong anyo ng Nen at aura, kabilang ang itim na aura. Ang mga karanasang ito ay maaaring magbigay sa kanila ng bagong antas ng kapangyarihan, ngunit may kalakip na panganib. Ang mga pagdevelop ng itim na aura ay maaaring maging resulta ng pagsasanay sa ilalim ng matinding kondisyon o pagdaan sa mga ritual na kaugnay sa Dark Continent. Pang-apat, ang kaugnayan sa malalim na misteryo at sibilisasyon.
Ang Dark Continent ay maaaring nagtataglay ng mga sinaunang sibilisasyon o misteryo na nag-uugnay sa kasaysayan ng Nen. Ang mga itim na aura ay maaaring bahagi ng mga sinaunang ritual o tradisyon na nawala na sa modernong mundo. Ang mga sinaunang sibilisasyon sa Dark Continent ay maaaring nagtataglay ng mga lihim na kaalaman tungkol sa manipulasyon ng aura na nagiging sanhi ng mga paglabas ng itim na aura. Panglima, ang epekto sa mentalidad at pagkatao. Ang itim na aura ay maaaring magkaroon ng epekto sa mentalidad at pagkatao ng isang Nen user. Pagkakaroon nito ay maaaring magdulot ng pagbabago sa ugali at pananaw ng Nen user na maaaring mas agresibo, mapang-api o kaya'y makasalanan. Ang mga Nen user na may itim na aura ay maaaring magkaroon ng malalim na pagbabago sa kanilang moralidad at disposisyon. Sa teoryang ito, ang itim na aura ng mga Nen user ay hindi lamang isang anyo ng negatibong enerhiya, kundi isang komplikadong konsepto na nag-uugnay sa malalim na misteryo, sinaunang kaalaman at mapanganib na puwersa mula sa Dark Continent. Pagkakaroon ng itim na aura ay maaaring magbigay ng napakalaking kapangyarihan, ngunit may kalakip na matinding panganib at pagbabago sa pagkatao ng isang Nen user. Ang mga elementong ito ay nagdaragdag ng lalim at intriga sa mundo ng Hunter x Hunter na nagbubukas ng mga mas maraming posibilidad para sa mga kwento at karakter sa hinaharap. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.